Guys, nabuntagan ang mga managat guys oh.
Absent siya pamaling kay adto siya.
Oh, kay <laughs> na hubog manggod.
Sabay lang mo.
So, managat kay meron. Unya guys, kay nabuntagan nun mi, so mulahos lang gyapon mi guys, bahalag buntag na. Basin daig makakuha pa mi guys. Maswertihan pa. So basin pa daig makakuha mi ihong buta guys sa <laughs> sa So kani man gud ang pagpanagat guys. So swerte-swerte na siya guys. Basin day guys nga kani mo pag adto day nga makakuha mig daghan. So imo jud ang suwayan. Ana ra na siya guys ang pagpanagat. Diha ra mi managat daplin na pod sa among kuan shipyard.
Why? Among gikuan ang among gitanom ng abokado ha. Nam de bunga.
Sa kilid na pod sa shipyard. So dira guys. Kuha na jud taon mi. Balag ginagmay basta kanunay. Hmm. Ano guys, oh. Kuha na mo guys. Ulam for today. <laughs> Fish fish guys. Pangsudan. Walay pangsudan mga bugoy. Grabe ha. Labas pa kayo. Lupad pa. So tara guys, nakakuha na po mi. Tara guys, paduol na diri akong kauban. No? Tara. So atang ta guys kaya itong kanon sa duwan. Sama to.
Sama gyud ko.
Dara.
Inahan lang dalagang bukid ba?
Dalagang bukid.
Dalagang dalagang walay.
Huli cam na naman guys. So tara guys oh. Oh, kuha na mo. Birada. Birada mga chuy. Wow. Oh. Tara guys, oh. <laughs> Tara guys. Oh. Oy.
Dalagang bukid.
Dalagang bukid guys, oh. Kuha mo. Tara guys.
Way nokos no?
Wala.
Kabuk.
Oh. Labas kayo guys, oh. Labas kayo guys.
Pila kabuk? Lima no?
Lima ka buk. Oh, manglupad pa. Manglupad pa guys. Oh. Huli cam na naman. Birada mga chuy. <laughs> Atay, layat mo ni guys. Layat na guys. Oh. Ulam na naman. Paksit na po ang kuha na ni guys. Bahaw. No. Grabe ha. Uy, manglupad pa guys. Tara.
Usa ka weekend ang uno do.
So, dara ta ko to guys. Babu.